Si Noah sa Pilipinas. Dahil puno ng kasamaan ang mundo ngayon, pinuntahan ng Diyos si Noah na ngayon ay nakatira sa Pilipinas. Inutos sa kanya ng Diyos, gumawa ka ulit ng isang arko. Ilagay mo dito ang dalawang pares ng bawat hayop sa mundo. Pagkatapos ng 6 na buwan, uulan at babaha ng 40 araw at gugunawin ko ang mundo. Pagkalipas ng 6 na buwan, binalikan ng Diyos si Noah. Nakita niya na walang arko si Noah. Sabi ni Noah, "Pasensya na, Lord. Hindi ko po natapos ang arko. Iba na po ang panahon ngayon." Number 1, una, kailangan ko raw po ng building permit. Sunod, nahirapan po akong makakuha ng kahoy na hindi galing sa illegal logging. 3, mahal po ang kuryente paggawa ng arko. Hindi pa ako makakuha ng discount sa Meralco. 4, nahirapan po ako makakuha ng environmental permit sa DENR dahil sa mga endangered species na dadalhin ko. 5, ayaw po maniwala sa akin ng PAGASA na may dadating na malakas na ulan dahil luma na ang equipment nila. 6, pinapa-lifestyle check ako ng BIR. Dapat daw magbayad ako ng buwis. 7, hindi rin po ako makakuha ng funding sa Congress. Hindi raw nila gusto yung NGO ko. Patawad po, Lord. Hindi ko po natapos ang arko sa loob ng 6 na buwan. Sumagot si Lord, hindi ko na gugunawin ang mundo. Naunahan ako ng gobyerno.